Hmm. Hmm, yan na si Kuya. Lapit na. You should wait, Kuya, ha? Hello, guys. Magandang gabi. Kain tayo, guys. Dito ako sa kwarto lang kasama si Jan. And ang daming pagkain. Sumorder kami ng pizza. Pero, kasi unang sabi ng alaga ko, bibili, uh, gusto niya ng pizza. Dinner namin is pizza. And then, pagdating nila diyan sa, Mani- sa airport, naisipan naman magpabili ng Jollibee. So, ito yung kainin natin. Meron akong Chicken Joy at saka pizza. Ayoko ng Jollibee kasi sinisikmura ako, guys. So, ay, ayoko ng spag pala. Ng spaghetti. Kaya, ay, ano ba yan? <laughs> Nakita ang ating mga kasingit-singitan. O, diba? Kain tayo! Dito lang ako kasi walang kasama yung alaga ko. And, kain tayo, kain, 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 kain. Pasensya na po, super pagod today. Mm, tapos na rin yung ating... Yan naman. Wait lang ko ha. Hanap ako ng ibang pwesto, guys. Hang up na naman. Ay, naku talaga naman. Guys, kain tayo. Mamaya kukuha tayo ulit ng pagkain doon. Ang dami naman pagkain, guys. Pinapabili ng... Una pinabili ng alaga ko is pizza. And then, ngayon, nag-text ulit sa akin, bibili daw akong Jollibee. So, nag, ayun, bumili yung papa ni, ng alaga ko ng Jollibee. No, it's not Jo- Jollibee. Jollibee. Bumili ng Jollibee. Jollibee na lang. Diyos ko. Gutom na talaga. Nantay ko sila kaya gutom na talaga ako. Kain na ako. Si Jacob, ang kinain niya is um, lasagna.
Mm. Mm. Mm, ba yan? Minsan masarap, ah, minsan yung chicken na lang. Hanggang gusto ko kasi juicy. Ngayon parang tuyo siya. Hindi pare-pareho. Mm, gutom talaga ako guys. Mm. Gong. Grabe ang kunat. Mm. Hmm. Ito ko. Hmm, di man ito pwede sa'yo dyan. Matigas. Tayo na bukas ka na kumain ng pizza, ha? Galang, be? Galang, be? So, ayun. Inop ko muna yung music ng alaga ko, guys. Kasi hindi ako makapagsalita. So, ayan. Daway na yung kuya ng aking alaga. Yung aking unang alaga. On the way na po sila. And then, five days lang sila dito, guys, sa Pilipinas. And then, punta silang Canada.
Tama ba? five days, twenty-one, ah, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, six. O nga, five days. five days lang kayo. Kasi twenty, twenty-six ng gabi ang alis nila, eh. twenty-seven yung flight nila. twenty-six alis na sila. Hmm. Hmm, yan na si Kuya. Lapit na. You should wait, Kuya, ha? Andiyan na si Kuya. Nagpabili ng nagpabili ng um, tawag nito. <clears throat> Ay. Hmm. <laughs> Are you sleepy again? Ha? Lapit na si Kuya.
Humihikab na yung alaga ko. Pero sa talaga kagigising lang yan. Gising siya ng ah, alas kwatro, four thirty. Hinayaan ko lang siya matulog guys kasi pag paggisingin mainit ang ulo. Ngayon ko siya matulog, at least natapos ko yung gusto kong tapusin today ng isang araw. Imagine. Ang linis ng C R. Actually, kahapon pa ako naglinis ng C R pero tinapos ko lang siya kanina. And then, naglinis ng kwarto. Naglinis ng sala. Nag-change ng ano. Tapos, hindi naman ako sa bintana. Yung salamin lang ang bintana. Pero mga screen yung kuya, si kuya nag, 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 ano, nag, ang tawag nun? Nag, nagtanggal ng alikabok, nag-brush. Aray ko, be, masakit. May sinisilip ako, tinitingnan ko, hindi ko makita yung oras. Ah. Oh, mag-live sa Facebook. Ah. Gusto ko sana mag-live streaming, guys. Kaya lang, sa work ko kasi, mag-live streaming ka like sa YouTube. Ano? Mm, hindi ako makatagal kasi tinatawag ako. Lagi akong tinatawag ng boss ko. Alam na nga na nakapag, nakapag ano ka, naka-live ka, tinatawag ka pa rin. Kaya sabi ko, wag na lang. Pwede ako mag-live sa gabi. Siguro gagawin ko na lang yan sa gabi ako mag-live. Pero parang gabi na kasi masyado. O ano naman pag-uusapan natin. Kaya minsan, na ano ako, hindi na ako mag-vlog. Mag, mag-L S, mag-live streaming. No, kailangan eh. Hindi. Hmm? Wait lang, malapit na si ate matapos, ha? Whew! Gabi. Kanina talaga umaga, guys. So guys, <clears throat> uh, tapusin ko na itong video na to guys. Thank you for watching guys sa videos. And pasensya na putol yung videos ko kasi sumigaw yung alaga ko and I have to cut talaga para di tayo mapalo ni Lolo. So, maraming salamat guys and thank you for watching. And please, sana po nandyan pa rin po kayo to sub to subscribe and like my videos. Pagpasensyahan niyo po kasi <laughs> nandito lang ako sa loob ng bahay, but someday lang po talaga makakalabas na tayo at malapit na po yun. And baka gawa na rin ako ng sana mas maayos pa na, na mga content dahil yun talaman talaga yung gusto ko. Thank you for watching and God bless everyone and ingat po tayo sa lahat. God, bye-bye and God bless.